Hi, hello po mga ka Thonying, isang magandang hapon at siyempre binabati ko po kayo ng magandang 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 hapon po sa inyo. At dito po ako sa Numancia Lezo at pasalamat po ako kay Nay Linda at saka kay Ante at sinama po nila ako sa misyon ng Mahal na Birhen. Ito po ay simbahan po ito mga ka Thonying. Ayan. At siyempre salamat kay Lord dahil saktuhan din ang bakasyon ko. At yun, natapos ko rin ang pinaproject ni Nini Mariby sa akin sa Kalibo at nakasama po ako dito. Gustong gusto ko po itong makasama mga ka Thonying. At tingnan nyo po ang ganda po ng mga palay dito. Samahan ko po kayo. Dito po ito sa Lezo, Numancia, Aklan mga ka Thonying. Ayan po. Eh, ipakita ko po sa inyo yung produkto namin na sa Aklan. Palay, yan. Siyempre maraming mga prutas po dito. Yung mga nakikita ninyo yan ay mga prutas po yan. Hindi nga lang makikita ang bunga.
Ibalik na ako. Pabalik mo.
Ayan po mga ka Thonying, ang ganda ng palay dito sa Aklan. Ayan. Kung makita nyo yan, oh. Palay po yan, oh. Hindi pa nahinog. At siyempre, ayan, mayroon ditong ayan, patula. Wow, sarap. Ang sarap, sariwang sariwa. Ayan, may mga talong din po mga katons. Ayun po, ang daming bunga ng talong. Wow, sarap. Yung patula, oh. <laughs> Nakakamiss talaga ang probinsya ng Aklan, mga ka Thonying. At siyempre, ayun oh, tingnan nyo po. Napakalawak na palayan. At ang ganda po ng bunga pag tiningnan nyo ng malapitan mga ka Thonying. Hilaw pa po siya. Lapitan niya atin para makita nyo po. Ayan po, oh. Yan. Yun ang bunga ng palay mga ka Thonying, oh. At siyempre, hanggang dito lang po muna yung aking video. At siyempre, sana po ay mapanood ninyo ito at subaybayan. Salamat at siyempre, napasama ako dito sa Numancia Lezo Aklan po mga ka Thonying. At para tayo naman ay maging katiwa-tiwala, papakita po ako sa inyo. Ayan po si Ka Thonying ang inyong idol. Opo, ayan. At siyempre, wag po kayong mag-alala at okay lang po si Ka Thonying dito. Ayan po, at namimiss ko po talaga itong probinsya namin ng Aklan. Ayan po, at siyempre salamat at shout out sa asawa ko. Ayan, kay Gina Cuales Mandagyo. At siyempre mga anak ko, sinashout out ko po sa Muntinlupa. Na sana maging humble lang po kayo. Ayan, salamat po sa inyong pagmamahal, sa amin ni mama nyo. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Yun lang, at lagi natin tandaan, Mahal po tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you. I love you all.